Nirereklamo na yan kay Pastor Apollo Quiboloy. Yun pong mga napanood ko po sa video sa YouTube, yung umalis ng mga babae na sinasabi po nila na yung mga tinatawag na pastoral, spiritual wives ni Pastor Apollo Quiboloy na gabi-gabi ay iba-ibang babae ang pagna-night duty kay Pastor Apollo Quiboloy. Eh talagang ano po 'yon, mabigat po 'yan na ano na kaso, pang-aabuso po sa mga kababaihan at maging sa mga minor de edad. Mabigat po talagang kaso 'yan. At antabayanan po natin yung mga araw na kung saan ay si Pastor Apollo Quiboloy ay idedepensa, pagtatanggol yung kanyang sarili. Meron siyang mga abogado na magtatanggol sa kanya sa korte, maging sa Senado, para po mabigyang linaw ang lahat ng yan. Ganyan din po ang nakikita ko sa mga nasa MCGI, yung mga miyembro dyan. Makakatulong din sa mga miyembro ng MCGI yung nangyayari ngayon sa KOJC kasi halos parehas po kasi ang nakikita ko yung ang dinadaing ng mga nag-alisan kay Pastor Apollo Quiboloy, eh sila ang nagpapakahirap para mapayaman si Pastor Apollo Quiboloy. Sila ika yung mga nagtitinda ng dried mangoes, ng otap, at yung kinikita ay nire-remit kay Pastor Apollo Quiboloy. Pag hindi sila nakakota, eh sila eh pinagmamalupitan, ha? Pati yung paglilimos, pangangaroling, ha? Yung talagang yung mga miyembro po ang pagod na pagod para meron silang maipasok na pera sa kanilang organisasyon at ang nakikinabang, ang namumunini, eh si Pastor Apollo Quiboloy. At yun nga, mga ka-Bible study, nakita naman na sobrang yaman talaga ni Pastor Apollo Quiboloy dahil ilan yung helicopter? Dalawa. Ilan yung private jet niya? Dalawa din. Private airplane niya? Dalawa din. Tapos mamahaling mga sasakyan. Tapos ay marami din siyang mga mansyon. Marami siyang mga, meron pang nasa abroad. Eh yun din po yung ano eh, ang nakikita ko po na sa MCGI eh, nakamatayan nga ni Brad Eli eh. At nung mawala si Brad Eli, dyan naman ngayon naglilitawan na, ini-expose na po yung mga ari-arian sa Brazil na pinundar ni Brad Eli. Sobrang dami pala. At talagang kasama pa yung area, yung area 52 ba yon na pati pagtitinda ng alak ay meron na rin. <laughs> Eh yon, makakatulong yan sa mga miyembro ng MCGI itong mga expose na ginagawa ng mga miyembrong umalis sa KOJC kasi halos parehas po ang lakad noong mga leader. Parehas po ang kanilang mga taktika na ginagamit. Mga miyembro ang kinakasangkapan, yung mga miyembro ang hirap na hirap, pagod na pagod, remit ng remit ng pera at ang resulta, ang yumayaman po eh yung mga leader. Yung mga leader ang nagpapasasa. Kung itong kasalukuyang leader ng MCGI ay may takot talaga sa Diyos, dapat siya mag-isip-isip na. Kung papaanong si Pastor Quiboloy ay lumagapak na sa lupa, sumayad na uli ang paa niya. Eh, doon din papunta itong kasalukuyang leader ng MCGI. Eh, nandiyan naman po yung mga nagtatanong, humihingi po ng paglilinaw. Kaya sana maintindihan noong mga fanatics. Yung sinasabi ko pong mga fanatics, yung mga diehard dyan sa MCGI na kahit si Brother Eli po ay meron na pong 3 taon na pumanaw, eh matibay pa rin sila. Sila eh ayaw pa rin bumitaw. Bagamat nababalitaan ko po sa iba nating mga kaibigan na pami-pamilya na raw po ang mga nag-aalisan ngayon yan sa MCGI. Yun po yung mga naipaparating sa akin na marami na raw po ang nagigising. Marami na raw po ang nakakapuna, nakakapansin dyan sa mga nangyayari ngayon sa MCGI. Alam po ninyo, ako ang aking obserbasyon, itong nangyari po sa KOJC na si Pastor Apollo Quiboloy ay ngayon po ay hawak na po ng pulisya at siya po ay ihaharap na sa hukuman, ihaharap din po sa Senado, sa mga balita na aking napanood. Ako po ang nakikita ko, ito ay mayroong magiging epekto sa mga miyembro ng KOJC. Yung talagang mga sumasampalataya sa Diyos, sa Panginoong Hesukristo, ay maliliwanagan po talaga sila ng pag-iisip.
maliliwanagan ng kanilang mga kaisipan at makakalaya po sila kung sila man po, kagaya noong mga nag-alisan ng mga miyembro sa KOJC, lalo yung mga nagsampa ng reklamo, nagdemanda kay Pastor Apollo Quiboloy na sila umano'y mga biktima. Di umano sila po ay nakaranas ng mga pagsasamantala ni Pastor Apollo Quiboloy. Ha? Meron pa nga po ngayon sa balita na nadagdag pa raw na mga magdedemanda ng mga minors, minor de edad na mga naging biktima ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya nga sabi ro sa balita yung pagiging pedophile, ha? Isa po sa isasampang kaso kay Pastor Apollo Quiboloy. Yun po yung aking napanood, napakinggan sa mga balita na meron pang mga lumitaw na mga iba pang mga biktima di umano ni Pastor Apollo Quiboloy na dadagdag po sa mga kasong isasampa at haharapin ni Pastor Apollo Quiboloy, bukod pa po yung isasagawang investigasyon ng Senado. Ang nakikita ko po dyan, meron pong ano yan meron pong magandang resulta yan sa mga miyembro po na talagang bukas ang mga isip at talagang ang puso ay nasa paglilingkod sa Panginoon. Makakatulong po iyon para sila ay ano, pagka talaga sa mga ebidensya na ihaharap sa hukuman at sa paglilitis na gagawin sa hukuman at maging sa investigasyon sa Senado ay mapatunayan talagang may kasalanan si Pastor Apollo Quiboloy. Bagamat yan ay bibilang pa ng ilang mga panahon. Eh nakikita ko po na gagamitin ng Diyos yung pangyayari na yan para meron pong mga maliwanagan ng pag-iisip at makaalis po dyan sa KOJC kung talagang totoo po yung mga nirereklamo na yan kay Pastor Apollo Quiboloy. Yun pong mga napanood ko po sa video sa YouTube, yung umalis ng mga babae na sinasabi po nila na yung mga tinatawag na pastoral, spiritual wives ni Pastor Apollo Quiboloy na gabi-gabi ay iba-ibang babae ang pagna-night duty <laughs> kay Pastor Apollo Quiboloy. Eh talagang ano po 'yon, mabigat po 'yan na ano na kaso.
Pang-aabuso po sa mga kababaihan at maging sa mga minor de edad. Mabigat po talagang kaso yan. At antabayanan po natin yung mga araw na kung saan ay si Pastor Apollo Quiboloy ay idedepensa, pagtatanggol yung kanyang sarili. Meron siyang mga abogado na magtatanggol sa kanya sa korte, maging sa Senado, para po mabigyang linaw ang lahat ng yan. Ganyan din po ang nakikita ko sa mga nasa MCGI, yung mga miyembro dyan. Makakatulong din sa mga miyembro ng MCGI yung nangyayari ngayon sa KOJC kasi halos parehas po kasi ang nakikita ko yung ang dinadaing ng mga nag-alisan kay Pastor Apollo Quiboloy, sila ang nagpapakahirap para mapayaman si Pastor Apollo Quiboloy. Sila ika yung mga nagtitinda ng dried mangoes, ng otap, at yung kinikita ay nire-remit kay Pastor Apollo Quiboloy. Pag hindi sila nakakota, sila pinagmamalupitan, pati yung paglilimos, pangangaroling, yung talagang yung mga miyembro po ang pagod na pagod para meron silang maipasok na pera sa kanilang organisasyon at ang nakikinabang, ang namumunini, si Pastor Apollo Quiboloy. At yun nga, mga ka-Bible study, nakita naman na sobrang yaman talaga ni Pastor Apollo Quiboloy dahil ilan yung helicopter? Dalawa. Ilan yung private jet niya? Dalawa din. Private airplane niya, dalawa din. Tapos mamahaling mga sasakyan. Tapos marami din siyang mga mansyon. Ha? Marami siyang mga, meron pang nasa abroad. Eh yun din po yung ano ang nakikita ko po na sa MCGI nakamatayan nga ni Brad Eli eh. At nung mawala si Brad Eli, dyan naman ngayon naglilitawan na, ini-expose na po yung mga ari-arian sa Brazil na pinundar ni Brad Eli. Sobrang dami pala. At talagang kasama pa yung area, yung area 52 ba yon na pati pagtitinda ng alak ay meron na rin. <laughs> Eh yun, makakatulong yan sa mga miyembro ng MCGI itong mga expose na ginagawa ng Mga miyembrong umalis sa KOJC kasi halos parehas po ang lakad noong mga leader. Parehas po ang kanilang mga taktika na ginagamit. Mga miyembro ang kinakasangkapan, yung mga miyembro ang hirap na hirap, pagod na pagod, remit ng remit ng pera at ang resulta, ang yumayaman po eh yung mga leader. Yung mga leader ang nagpapasasa. O, kaya <laughs> antabayanan lang po natin, mga ka-Bible study, ha? Pagka po itong kasalukuyang leader ng MCGI ay hindi pa natuto rito sa nangyari kay Pastor Apollo Quiboloy at ipinagpatuloy niya yung kanyang pamumuhay na marangya, ha? Yung luxury. Yun po yung pag-aralan nyo kung paano si Pastor Apollo Quiboloy ay sinisilip na namumuhay sa karangyaan. Ha? Nagpapasasa. Siya ang yumaman ng husto. Samantalang si Pastor Quiboloy, ayon po doon sa mga kwento, ay hindi naman talaga ipinanganak na mayaman. Tama po, mahirap lang ang pamilya ni Pastor Apollo Quiboloy sa umpisa. O pero nakita niyo naman kung paano siya nagkaroon ng maraming kayamanan. Eh, pag-aralan niyo po, ako po kasi napasama nga kay Brad Eli, natira mismo sa Apalit, Pampanga. Eh, nakita ko naman na ano eh, hindi naman talaga mayamang mayaman si Brad Eli. Pati po itong pumalit sa kanya. Alam ko po yung kanilang pamumuhay, yung kanilang humble beginnings. Eh, pero 1990 lang po nung ako po'y mapasama sa grupo na yan. Eh ngayon po'y 2024 pa lang. O ilang taon pa lang po ang lumipas, mga ka-Bible study. Pakikwenta nga natin. From 1990 hanggang 2024. Ilang taon lamang po ang lumipas. Eh, bay, super yaman na po itong mga leader ng MCGI. 34 years, mga ka-Bible study to be exact. Eh, 1990, eh, nakita ko naman ang galawan eh, noong magtiyuhin na yan eh. Kasi nga ako mismo po'y natira sa Apalit, Pampanga. Eh, tingnan nyo naman ang naging pamumuhay. Ha? Si Brad Eli ay noong manirahan na sa Brazil, doon naman siya talaga nagpundar ng nagpundar. Ilang mansyon po yung nililitaw ngayon noong mga umalis na ring mga miyembro sa MCGI. Tigi-tigisang mansyon sila doon.
O, tapos ay meron pang mga malalawak na lupain. Eh, ganun din po yung ano eh, sa Davao eh, kay Pastor Apollo Quiboloy eh. O, nakita ko po yung pagkakatulad. Kaya kung itong kasalukuyang leader ng MCGI ay may takot talaga sa Diyos, dapat eh siya eh ano na, mag-isip-isip na. Kung papaanong si Pastor Quiboloy ay lumagapak na sa lupa, sumayad na uli ang paa niya. Eh, doon din papunta itong kasalukuyang leader ng MCGI. Ganun lang ang aking nakikita dyan. Ang Diyos po ay kumikilos. Inihahayag niya talaga yung mga bulaan, yung mga magdarayang mga mangangaral, yung mga nagsasamantala, nagliligaw at magpapahamak ng mga tao, ha, magdadala sa parusa sa impyerno. Hindi naman talaga ang Diyos ay ano eh, natutulog, mga ka-Bible study. Yan po yung aking obserbasyon. Kumikilos na ang Diyos at ito, ginigising na po niya ang maraming mga bulag, mga panatiko sa kanilang mga leader, yung mga leader na inilalagay sa mataas na pedestal, na yung isang babae po doon sa Bataan, sa KD Rock, natapakan na po yung kanyang paa, ay abot pa ang pasasalamat dito sa kanilang kuya. <laughs> Karangalan niya na siya, yung paa niya natapakan ng kuya. <laughs> Eh ano po yun, <laughs> yan po yung senyales ng pagiging panatiko. O ganun po yung nangyari sa mga miyembro na nag-alisan na sa KOJC, yung mga napagsamantalahan ni Pastor Quiboloy. Sinasabi nila na kasi at that time sila'y panatiko pa, eh ano yun daw si Quiboloy ay makatalik, makasiping, eh yun daw ay isang pribilehiyo dahil Son of God yun, anak ng Diyos yun. <laughs> Eh tingnan niyo po, yung mga babae pumayag kasi nga panatiko sila nun. O, yun ang sinasabi natin, mga ka-Bible study sa Facebook at YouTube. Ha? Huwag naman magagalit yung mga nasa KOJC at yung mga nasa MCGI. Ako po ay ano lang, inobserbahan ko lang po na halos pareho, magkatulad. Ang pagkakaiba lang, si Pastor Quiboloy eh, sa mga babae, dito po siya ano, kumabit. Ito po yung mga kaso ni Pastor Apollo Quiboloy tungkol sa mga babae. Maraming babae. Kay Brad Eli po kasi hindi ho sa babae yung kanyang kaso. <laughs>